So, ito po. Wow! Ba, maganda nga pala ito. Mahaba po pati. Wow! Oh, wow! Ganda! Hello po mga kadilag! Magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito na nga po ako sa bahay at ngayong araw po ay mag-unbox ako ng mga parcel. So naririto na po sa may ilalim po ng aming hagdanan. Meron na po. <laughs> Sobrang dami kong i-unbox ngayon. Ayan. At yan pong mga parcel na ayan ay meron pong galing kay Tita Ninang at meron pong from Mami M. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At yan po ay akin ang i-unbox. Si Mama ay siyang excited nung pong kami nasa Maynila ni Lugs at yun nga, nakapangalan po sa akin. Ay sabi, ano kaya ito? Nako-curious si Mama at kung ano pong laman dahil malalaki po yung pong mga parcel. At akin na pong dadalhin doon anang buksan. Tanggalin ko muna itong flower vase. <laughs> Yung pong mga bulaklak ni Bibi na na-receive nung Teacher's Day ay ginawa namin, nilagay namin sa aming flower vase. So yan, tayo po ay may ilang parcel. Itong dalawa ay from Tita Ninang, tapos ito po ay pina-order naman ni Mami M. Ayan. Bali, akin na pong i-unbox ito pong mga parcel, mga kadilag. So, unahin ko na po itong pina-order ni Mami M. So, yan. At yan, ito pong pina-order ni Mami M ay, tada! Cortina. Ayan, dito po daw ilalagay sa may sala. Thank you so much po kay Mami M. Wow! So, ito po. Wow! Ba, maganda nga pala ito. Mahaba po pati. 7 feet. Wow! Maganda pati ang tela. Wow, thank you so much po kay Mami M. Ganda. Haba. Ito po dito ilalagay sa may pintuan. Papunta po dito sa may kusina po namin. Ayan. Maganda po ang kulay, Mami M. Ito ay limot ko kung anong pinakang description ng kulay. Pero para siyang beige.
Sa akin po muna din ilalagay sa plastic. Bali, dalawang piraso po ito. Ganon din po ang haba. Itong isa. Itong isa ay medyo darker. Pero bagay din po ito dito sa may ano namin, pintura sa sala. Thank you po. At iyon po ay may kasamang curtain rod. Tingnan ko po kung makakaya namin ikabit ito kaagad. Dahil ito pong sa sala ay dapat ay babarinahin. Kung gagamitin po ng tools, gawa ng pag pinukpok po ng martilyo ay baka sumama po yung pintura. Ay si Papa pa naman ang maalam lang na yun. Ay papatry ko kay Indong kung makakaya po niya. Baka nang sasama kapag ka minartilyo po namin. Wow. Oh, wow. So ito po. Ay, ito pala yung ano ko. In-order ko sa aking kwarto. So ito po'y, ano po, ako na yung nag-order. Yan. Dalawa nga pala itong curtain rod. Yan, magkaiba po ang kulay na ito. Naalala ko na. Yung dalawa nga pong curtain rod ay sa aking kwarto. At kulay black ang aking napili doon. Tapos sa ito naman ay parang gold. Ayan. So silver po yung dumating. Para siyang stainless. Stainless pala. At ito na po yung from Mami M. Maraming salamat po kay Mami M sa mga curtain at curtain rods. Talagang nakakatuwa. Ngayon naman po ay itong kay Tita Ninang ang atin pong i-unbox. So ito po ay galing pa sa Pampanga. Maraming salamat po kay Tita Ninang at saka po sa kanyang family. Ano kaya ang laman na ito? Excited po ako. Dahil sabi ni Tita Ninang, ang una ko daw pong buksan ay itong pa-square. <laughs> Excited buksan. Thank you so much po, Tita Ninang. Ganun din po kay Mami M. Maganda yung pagkaka, ano na ito, balot sa bubble wrap at talagang balot na balot.
Wow! Ito po ay sabi sa akin ni Tita Ninang ay pinakustomize pa po niya. Ayan, maraming maraming salamat po. At hindi ko po alam kung alin dito sa dalawa yung pinakustomize ni Tita Ninang. Pero sabi niya sa akin, unahin ko nga daw po ay ito. Wow! Oh, wow! Ganda! Ganda naman! <laughs> Nakakatuwa dahil si Tita Ninang po may pa-customize na ganito. May nakalagay po na God bless our home, sweet home. Albay family. Wow! Ganda! Ganda po, Tita Ninang. Ito yata yung mga sabitan. Tapos ay yung parang ikakabit din po sa wall. I-wall mount. Ganda. Sabitan ng mga halimbawa siguro po yung susi, pwede din ng sombrero, ganayon. Ganda. Matutuwa po si Mama kapag ka ito'y nakita. Si Mama lang po ngayon ay nasa, siguro ay nasa Calasiao, gumagala. Pagka po ganitong umaga si Mama ay nalabas-labas din. Para si na-exercise. At mayroong sulat. Ah, kala ko sulat. Ito pala yung parang ano po tornilyo. Ayan. Akin po munang ikikip. Wow, ganda. <laughs> Nakakatuwa si Tita Ninang at saka po si Mami M. At yung pong mga ipinadala nila ay para po sa aming bahay, ay para po sa amin. Thank you po. Wow. Ganda naman na ito, Albay family. Nakaka-touch. Tsaka aesthetic eh. Malayo po yung aking camera. Ilalapit-lapit ko. So, yan. Ito po yung pinakustomize ni Tita Ninang. Maganda. Thank you so much po. Nagustuhan ko po. Albay family. Yeah. Saan kaya ito magandang ilagay? Dito po sa aming sala. Tutuwa na ito si Papa at saka po si Mama. Ayan. At mamaya po namin pag-isipan kung saan po ilalagay. Papakita ko din po kay Mama. At ngayon naman po ay itong malaki na ang aking bubuksan.
Ganda. Wow! Kapartner din po na itong isa. So ito po pala yung sinasabi sa akin ni Tita Ninang na pwede po siyang ilagay dito sa may ilalim po ng hagdan namin. Yan, pinakustomize pa po niya. At pwede daw po itong lagayan ng mga collection. So ito po pala yung sinasabi sa akin ni Tita Ninang na pinakustomize niya. Ayan, maraming maraming salamat po Tita Ninang. Maganda. Magkakulay po itong dalawa. Parehas. So ito po ay pinakustomize pa daw po ni Tita Ninang sa Pampanga. So ito daw po ay minessage na po sa akin ni Tita Ninang. Pwede daw pong ilagay ito dun sa may ilalim ng hagdanan namin. At pwede po itong lagayan ng mga collection. Ayan. Maraming salamat po. Ganda. So ito yata po ay i-assemble at yun nga, i-wall, ididikit sa wall. So kailangan po na ito ng barena. Ay titingnan po namin mamaya kung kaya po ni Indong gamitin o ako yung pong tools ni Papa. Pero kapag ka po hindi ay maaantay na po namin si Papa para ito po ay ma-assemble. Gawa ng mas maganda nga siguro ay antay na lang din po si Papa at siya po ang marunong. <laughs> Para po kuwan sigurado. At mahirap din pong magdikit sa wall. Baka mamaya masira po yung skim coat at di po kami marunong. Ayan, maraming salamat po kay Tita Ninang dito po sa magandang regalo po sa amin. Nakakatuwa. So yan mga kadilag. At nakakatuwa po talaga. Dahil ito din po pating mga design na binigay po nila Tita Ninang ay sobrang nagustuhan ko. At aesthetic. <laughs> Wow! Ganon din po yung bigay po ni Mami eh, mga aesthetic. Tsaka po si talagang kumbaga pang minimalist ang mga design. Cute. Thank you so much po ulit sa inyo.
A few inches later.
<laughs> Ayan, pwede po si Mama. Nagpapabukas. Saan ka galing?
Sa tatay.
Ah, akala ko na may kinagmamarites. <laughs>
Hindi.
Ayan. At ako ay merong in-unbox. Katatapos ko mamang mag-unboxing ng mga parcel. Yan po yung na-receive mo nung ako ay nasa Maynila. At yan po ang mga laman. So yan po ay from Tita Ninang. Tapos ito naman po ay from Mami M. Yung mga kortina. Tapos po yung curtain rod. Yan daw po dito ilalagay ah. Sa may Pintuan.
Ah.
Oho.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. Thank you so much po. So, yan. Maganda mama, honey. Parehas. <laughs>
Wow! Salamat po. Wow! Maganda.
Maganda nga po ang kulay. Ayan. Yan pala ay dalawa nga palang kortina. So, magkaiba ang kulay. Isa para may pamalitan.
Parang
Isang brown, tapos ay isang parang light brown. Ayan, ganda.
salamat po.
Thank you po. Tapos ay ito po ang curtain rod niya.
Aba, kumpletuhan niya.
Oh. Kaya lang ay, paano kaya natin ito may kakabit?
Sikan.
Si Kan o si Papa na?
O, hintayin natin ng papa.
Pwede din naman. Nakakahiya din namang maambala pa kay Kan.
Pwede rin hintayin natin si papa.
<laughs>
Yan lang ang magkukuha nito. Ano, bubutas ng
Babarinahin. Si Indong na may di marunong pang gumamit, honey.
papa.
Malapit na din naman pong umuwi si Papa sa birthday ni Mama sa December 4. At yan. <laughs>
Salamat po. Nakakatuwa naman. Oh.
Thank you po.
Ganda.
Ganda nga, parehas ng kulay. Marunong ka magkabit, Indong?
Salamat. Hindi nga kayang mamaya kung mapano pa yung grind, pabutas ng aray.
<laughs> Barina. <laughs> Pwede po si Indong, di na po siya marunong. Ay pagdating na nga lang ni Papa para sigurado. Yan. Ganda ng kulay ng kortina. Tapos ito mama, oh, look. Ito po ay pinakustomize naman ni Tita Ninang.
Wow!
Ganda. Merong nakalagay na Albay Family.
God bless our home, sweet home, Albay Family. Wow!
Yeah.
Salamat po.
Thank you po. Tapos ito mama, ay hindi ko na binuksan pa at para sila ay magkakasama. Gawa ng hindi pa rin nga naman po natin may kakabit ngayon at wala kang marunong mag-barina, kundi si Papa.
Rin, Papa.
Ay pagdating na lang po natin ikuha, ni assemble, honey, saka tanggalin sa plastic.
Kaya pala siya ay mabigat.
<laughs>
Kaya pala ito, ba't mabigat?
Oh, nagtataka po si Mama kung anong sabi pa na yan ay.
May mga ano na siya, kumpleto na oh.
Sabi pa ni Mama, ano na ito yung pinag-order? Akala in-order ko. <laughs>
Akala ko, ito yung order. Bayad na tayo ito ay.
Hindi.
Sabi ko, kuya, magkano?
Oo.
Ay, bayad na po yan, ate.
Opo. Ayan ay from Tita Ninang. Ganda nga po.
Salamat po.
Yan ay lagayan mama ng mga collection. Halimbawa, may tagayan, may alak, pwede. At yan daw po pwedeng ilagay sa may ilalim ng hagdanan.
Nakakabit ito din. Ah, dito sa ilalim nito. Ano siya.
Oh. Ganda.
Maganda siya.
Minamakit ko po.
At gawa ng kompleto pati siya. Oh, mga nakaano na.
Mama, ito po yung itabi ah. Baka mawala. Ito naman po, yan naman po kasama na yung dito. Ito naman mama ay para pong lagayan ng mga susi. Eh, kung di ako nagkakamali. So ito ibabaray na din. At oh, bayan po ay yung butas. Sa tigkabilang side, ganda.
Tama-tama. Pati nag-iisip naman na ipapabarin na din natin yung mga picture ni Ma'am nung nag-graduate.
Ay, oo. Nung mag-graduate eh, pagdating ni Papa.
Pagdating ng papa.
So, yan. Dito po sa area na ito, ilalagay. Siguro dito, mama, maganda ilagay yung sa binigay po ni Tita Ninang. Dito. Tapos ay yung lagay ng susi, ay pwede din dito sa para magkatabi sila.
Maganda.
Sabi na Papa.
Oh, thank you so much po. <laughs>
Ito nakakatawa na hindi makita.
Oh, magaganda. Tapos ay kuwan, parang nagko-complement yung kulay niya dito sa kulay ng ano dito din po sa pang-display, tsaka po yung kortina.
Maganda na.
Maganda. Bagay. Aesthetic nga po ang design. Kahit po doon sa sopa namin, ganun din. Kay Mami M.
Parang the same ang kulay yan, malamig.
<laughs> Oo. Oh. Para nga naman mama magkaparehas. At di ba ito nakaray bulaklakan na nakalagay <laughs> dito. Ayun lang po, may kortina kaming available.
Parang kurtinang naiigil.
<laughs>
Hindi lang ako kurtina.
Eh dito po hindi na namin nilagyan ng pintuan. At gawa ng may pintuan naman din sa kusina. Kumbaga, ganyan na lang po talaga siya. Kaya kortina po ang aming inilalagay.
Anong sabi ng Papa, nagkamali daw si
<laughs> Nagkamali na desisyonan eh.
desisyon.
At saka, yun nga, ito pong aming kusina ay sa ngayon ay ganyan na po muna siya. Hindi na po muna namin ipapagawa. Sabi po ni Papa ay siya na daw po ang bahala diyan. Tsaka di ba mamay yan sa project ko dito sa bahay, ayan ang una-una kong pinagawa noon nung nabagsakan ng puno. <laughs> Naalala mo pa? <laughs> Ay akin pong pinapalitan ng kuwan, tas yung extension ay akin din pinagawa.
Ayos.
Kaya kumbaga bago pa yung mga yero diyan. Oh. So bago pa naman po, kaya hindi pa ipapalit.
Maganda pala dito.
<laughs> Kita ni. Maganda nga, tuwan-tuwa nga din ako eh.
Ay, nakaganon pala siya. Ah.
Tapos ako pa yung nagtawag kay Papa, ay natutuwa din. Sabi, aba, gandahan eh. Ay pag-uwi na lang daw po niya ay kuhan, huwag daw po munang pakaalman at baka masira. Ay maiging siya na para sigurado. Kaya yan.
Hindi dapat ay plastic anak ito.
Oh, baka maalikabukan.
Mawaglit.
Mm.
Hindi, mawaglit yung tornilyo pati ah.
Oo nga. Lalagay na lang sa isang tabi dito sa may ilalim ng hagdanan.
Yan sa ilalim ng hagdan, lagay na lang ulit dito.
Oo.
Nanay, plastic
Ito pong ilalim ng hagdanan ay parang nagiging tambakan din po namin ng minsan kung ano-ano.
Bodega.
Pero maganda din, hindi halata at gawa ng yung pong aming upo ay diyan po namin nilagay. Ayan, kaya isa din po sa reason ba't doon po namin nilagay yung upuan. Tapos yung Christmas tree dito na.
Eh, dapat ito nakalalagay.
Doon na din lang po muna.
Doon na lang.
Mm.
Isang tabi.
Ayan, thank you so much po.
Sasamahin ko lang ito.
Narito po si Nini. Ayan, gumagala siya.
Tanong mo sa'yo.
Pwede din nga pala mama natin itong pakabit ay kay Kan pag kasi walang gawa.
Tatanong muna natin kung anong araw dating ng Papa. Wala kawang
Oo. Baka pag sa birthday may halimbawa.
abay, siyempre mag-aasikaso na tayo ng ano, dapat gawin.
Oo.
At ang plano po namin sa birthday ni Mama ay isasabay na din po yung blessing po dito sa bahay. Yan. Simpleng pa-blessing laang. At ako'y magpapaschedule na din. Gawa ng iyon yata Mama ay pinapa-schedule pa po sa pari. Eh. Plano po namin ipa-bless kay Father. Para talagang ano po ito pong bahay namin ay mabless. <laughs> Si Nini, natutuwa din si Nini. Mamay, manonood na naman ng magtita ng drama. <laughs> Yan mga kadilag, at naitabi na po muna namin ni Mama yung pong pang-display galing po kay Tita Ninang. Ganon din po yung curtain rod, tinabi din po muna, tsaka kortina. Ayan, baka po pagka-available si Canlas, yung pong asawa ni Shena, doon na lang po namin ipakabit. At medyo matatagalan pa si Papa. Pero kapag ka, ano naman, ay malapit-lapit na din lang naman Mama, eh, ilang linggo na lang po. Antayin na din si Papa.
Tanong mo, sa baka ang araw siya dadating.
Kaya,
Alam mo, hindi ko ipakabit
<laughs> pagkadating-dating, Papa, ikabit mo nga po kagad.
Ano na naman naman.
<laughs> Excited nga. Siya nga excited din ay.
Ay, tanong mo kung kailan ang uwi niya, kung 3 o ano.
<laughs> At nakita. O, 4, ano po.
Abay, 3, siguro na madaling araw yun.
Ay, baka.
The next day.
So yan mga kadilag, at bali ngayon pong umaga ay katatapos ko pong maglinis dito sa aking kwarto. Nagpalit din po ako ng bedsheet. Ayan, tapos ako po ay nagpunas. At ako po ay tumawag kay Papa, tinatanong ko kung kaya ko na magbarena po. <laughs> At excited na po kung ikabit yung aking nabiling kortina at saka curtain rod dito po sa taas. Ay, ang sabi po ni Papa ay baka daw po hindi ko lang matansya. Dapat daw ay matatansya po iyon. Kung gaano yung lalim ay baka <laughs> masira lang. Kaya aantayin ko na lang po si Papa. Ilang days na din lang naman. Tapos nga po pala mga kadilag, ay yung pong aking higaan ay akin pong inilipat na ng pwesto. Ayan, dati naririto sa may, ano po yun, pintuan. At akin na pong inilipat yung aking pong higaan. Akala ko nung una, kaya dito ko po inilagay sa may tapat po ng aking pintuan. Dito po siya nakalagay nung una, pag ganayan ay hindi kakasya na paganto. So, yan na po yung bagong pwesto niya, mga kadilag. Ay naman pala ay kasya. Tapos ay ang wino-worry ko noon ay paano ko masasara yung bintana. At ito nga po ay double deck. Ay pwede naman, ilulusot mo lang yung aking kamay dun pagka po aking isasara. Tsaka bubuksan. Ayan, at may mga pamahiin daw at saka po kasabihan. Kaya ayan, wala namang masamang sumunod. At saka parang mas umaliwalas at saka po medyo lumuang yung aking pong kwarto. Kaya yan, okay na po di yan. O nga pala yung nagsasound trip. <laughs> Kalimutan ko patayin. At ito na po ang itsura ng aking kwarto. So pagpasok, ito po yung aking pintuan.
Hindi na siya nakaganayon ah. Hindi nakapahiga ng mga kadilag. Kasi nakasagkit dun. Akala ko nung una hindi kakasya. Ay kasya naman pala. So mga minsan ay dito ko naman nilalagay. <laughs> So pagka ako'y nag-iimpis mga kadilag, ay gusto ko di binabago-bago minsan ng pwesto. Para ibang design naman. <laughs> Pabago-bago. Yan, nagpalit nga din po ako ng bedsheet. Kasi dito po yung aking ilang panggamit na kaunti. At malaki ang space. Ako po yung nagpunas din kanina dito. Sa may paglabas ng aming pong mga kwartong magkakapatid. Naglinis.